Pinangunahan ni Vice Governor Doc Anthony Matias Umali kasama ang grupo ng G P Party List at mga kapitan sa iba't ibang barangay ng Cabanatuan ang pamamahagi ng halos limang libong bags ng bigas sa bawat tahanan sa Barangay San Juan Accfa sa lungsod ng Cabanatuan noong unang linggo ng Hunyo. Naglabas ng silya ang bawat pamilya kung saan inilagay ang mga bigas upang mapabilis ang pamamahagi nito. Ramdam ang labis na kasiyahan at pasasalamat ng mga taga-A C F A sa kanilang patuloy na natatanggap na ayudang bigas mula sa pamahalaang panlalawigan. Makikita sa mga bata at matatanda ang mainit na pagtanggap sa Vice Gobernador sa pamamagitan ng sigaw, palakpakan at sabik na makamayan ito. Na naman.
Napakasaya po, napakasaya. Masayang masaya. Maraming maraming salamat po, Doc Anthony.
Lalo ako, dalawa lang kami namumuhay, anak ko abnormal.
Mm-mm.
Ako lang ang bumubuhay kung saan saan ako nanghihingi rito sa mga.
Nagpahayag din ng pasasalamat at suporta ang dating Binibining Cabanatuan twenty nineteen at Miss Universe Bingo Plus Philippines awardee na si Miss Maica Cabling Martinez na pasok din sa Top twenty ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four sa tuloy-tuloy na serbisyo ng Alagang Umali sa lungsod ng Cabanatuan.
Lagi kong sinasabi, we continue the service to humanity. Kaya nandito tayo ngayon, nakasuporta kay Doc Anthony Umali dahil alam natin na tuloy-tuloy talaga ang serbisyo niya, hindi lang sa ating probinsya, pero lalong-lalo na sa Cabanatuan City. Nako, sa totoo lang, no, excited na ako dahil napakadaming plataforma at programa at plano ni Doc Anthony Umali. Kaya naman, gustong-gusto din natin na matupad yon, hindi lamang sa ating uh, mga barangay, pero sa buong syudad talaga, sa buong city ng Cabanatuan.
Para sa Vice Gobernador, kabilang ang patuloy na pamamahagi ng bigas sa lungsod ng Cabanatuan sa isinisigaw na tunay na pagbabago at malasakit para sa mga mamamayan, lalo na ngayon na papasok na ang tag-ulan.
Ang isinisigaw po natin na tunay na pagbabago, yung malasakitan natin ng totoo ang ating mga kababayan. Kaya po kami lumilibot sa bawat barangay, nag-house to house po kami, mas lalo po namin naiintindihan at naunawaan ang kalagayan ng ating mga kalunsod. Kaya dito po natin makikita kung anong dapat nating itulong at pagmalasakitan sa kanila.
Kasama si Jasper Belasote at si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.